EXDC Radtuman Report. Nagpabilin gihapon ang Duterte factor bisan pa wala na sa politika si former President Rodrigo Duterte. Sa pagiginabi sa DXD si Araminevau, sa political analyst nga si Professor Ramon Beleno III, iyang gibutyag na usas sa mga nagunang hinungdan nga nanguna si Vice President Sara Duterte sa mga presidential bet survey, mao ang nga gibilin sa iyang amahan. Dugangan pa nga nakita usab sa mga Pilipino nga ibutang sa puwasto itong mga taong adunay na buhat o mabuhat pa sa nasod. And even right now, no, mataas pa rin yung kanyang performance rating. So, technically, no, in terms of popularity, eh, very popular pa rin naman siya. Factor din, no, na wala talaga din ibang choice yung mga tao, eh. Dahil sa wala din sila nakikita na may medyo malakas na leadership rate. Ginisubay sa resulta sa 2028 National Elections Presidential Bet Public Opinion Monitor Survey, dinanguna og nakakuha og 35% nga suporta si VP Sara, dayong gisundan ni Senator Raffy Tulfo, kanhi Vice presidente Leni Robredo og Senator Aini Marcos. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo man. ay ID Parido Tatak RMN. RMN News. Derecho, Balitang Metro Davao.